Ayan, oh, nakita ni Amo na may Philippine product sa pinuntahan naming NTUC na napakalaki isang araw. Di kasya sa paglilibot sa NTUC na yon. Oh, tingnan mo, nakalambay ako kay Tere. Ayan, bagoong. Ano yan? Sabi ni Lolo. <laughs> Ayan, may pagbabag gagamitin ako sa pakbet. Pakbet! O, diba? Anchoy. Ano to? You want something ata? Yan lang yung binili para sa akin. <laughs> Hello guys! Ayan, ako'y magluluto po ng denengdeng. Pakulo ako ng tubig. Ang ating lulutuin ay sitaw at saka okra. May kasamang mushroom na puti. Tapos lalagyan ko siya ng sibuyas at kamatis. Ganun po ang denengdeng sa amin. Ayan, malapit ng kumulo. Ayan, kumukulo na. Ibutang na ang sabaw ng bagoong. Uy, baka maaalat yan. <laughs> Dami ah. Pakuluin muna natin bago ilagay yung sibuyas at kamatis. Oo, ganun ang denengdeng po sa amin. Ano naman ako maalat. Baka hindi pa yan maalat kasi sabaw yun eh. Tingnan mo. Ayan, kumukulo na, ibutang na ang kamatis at sibuyas. Ito yung ano, sibuyas ko. Lalagyan para mabango, masarap. Wala akong prinitong isda, kaya pasensya na. Ang dami ko atang naisabaw, ah. Grabe. <laughs> Alam ko, konti lang yung naisabaw ko. Ayan. Lutuin ang sibuyas at kamatis bago ilagay ang gulay. Oo, ganun. Ganun po ang magdinengdeng. Yan. Mabango kasi pag may sibuyas po, guys. Oo, at saka sana mas may prinitong isda yan. Di kasi magpiprito ng isda ay. Tinamad po ako. Ayan, oh, ang ulam ni Aweng. Ang dami kong naisabaw. Ulamin ko nga na naman yan hanggang maubos. Dito na kasi nakakausap tong kapitbahay ko sa dito, oh, sa baba.
Pakuluin, then ilagay ang gulay. Ganon, di marunong. Shout out po sa mga Team Labubu. May Team B na ang Labubu. Gagawin ng Captain Bowl si Ahweng Mix Vlog. Ano daw? Sana all. Tapos yung isang team naman, kinukuha pa ako doon. Pero ayaw ng team leader ng Labubu. Hiramin daw lang ako, maglaro lang daw. Huwag kukunin sa team. Agudoy. <laughs> Patay tayo niyan. Wala na. Hiramin lang daw ako. Huwag daw i-ano sa team niya. Patay tayo. Bihira lang kasi ang ano ay player na talagang nakaano sa team. Alam nila kasi kung paano ako humawak ng team, guys, na volleyball. Kaya, ano. Yan, ibutang na po yung gulay, yung sibuyas at saka sitaw. Ay, sibuyas. <laughs> Okra. Ayan. Okra at saka sitaw. Ayan. Dami ko ata na ano, nailuto. Sabagay, hindi naman masisira po yan, guys. Lalagay ko naman sa ref. Uubusin ko hanggang di maubos. Sana all. Pero naparami ako ng sabaw. Dapat konti lang sabaw niyan para masarap. Ayan. After maluto niyan, ilagay po yung mushroom na pahaba, na puti. Oo, ganun yun. Sarap po, ang bango. Ang bango pag may sibuyas talaga. Ayan, sana all. Oh, di ba? Dinengdeng yan. Ngayon lang naman ako nakakaluto-luto, guys. Dati di ako nagluluto, tamad ako magluto ng, kasi may bagoong kasi ako na binili ni Amo. Kaya ayan, nagdinengdeng ako. Pero pwede naman patis pag walang bagoong. May patis naman dyan sa baba. Thailand Fish sauce. Oo. Ayan, luto na po yung okra at saka sitaw. Oh, ganyan lang po ang dinengdeng sa amin. Pero mas masarap po sana kung may prinitong isda. Dami ko napasabaw eh. Dami kong naisabaw. Tsaka lalagay ko na po yan, mushroom lang. Para magiging masarap lalo. Alright. <laughs> Sida inggang ulamin ko hanggang di maubos, syempre. O, diba? Kayo na. O, ganyan lang. Sa Pilip sa amin, ganyan lang yung inabraw namin. Pero konti lang dapat sana. Ang dami ko na ilagay na ano, tubig. Kaya sorry siya. <laughs> Ayan, lutuin muna natin ang mushroom. See you on my next upload. Bye-bye. Luto! Ayan, luto na po ang aking dinengdeng. Sarap po yan. Tapos lagyan ng sili pag ano. Ay, sus! Yeah, Diyos ko Lord. Kain na po tayo. At naparami lang po ako ng sabaw. Dapat konti lang. Ayun o, lumalangoy na sila. Pero okay lang yan. Pang ano ko sa rice. Ayan. Kain na po tayo.